Kahapon, si Bino may dalang... May order ba tayo ngayon? thirty-five? Ah, one eh. Alin ang kinatay eh? Anong gagawin ko sa inyo ngayon? Na hmm, para kayong gulaman ah. Ayan, isang maulang araw, mabagyo. <laughs> Ayan mga ka-farmer, bago tayo mag... Uh, ako talagang nabubuisit sa daga. Dahil kagabi ay nag-iwan na naman po akong ganito karami. Hindi ko po binababa dahil delikado din sa aso, baka pakialaman ni Max eh. So, inagay ko dyan. Alam nyo, kaninang umaga, pagbukas ko, ubos. Ubos na naman. So, ibig sabihin talaga pong marami tayong daga. Imposible naman pong hindi napapatay. Tapos, yung cabin filter nga, hindi ko pa kinakabit, binabalik dahil ito, binahayan po ito ng daga mga ka-farmer. Yan, puro tae po yan nung, uh, at ihi nung binuksan to nung ginawa. Pero ngayon, awa ng Diyos, hindi na siya pumupunta dito. Pero, ang uh, sistema, ang uh, lagay ay meron pa rin pong daga. Kahapon marami na po ang dalawa ang napatay. Meron pang tumakbo na isa na hindi na nahuli. Tapos meron pang mga ilang nakakain na rin po ng lason. Three days na ako naglalason eh. Pero marami pa pong ano, siguro colony talaga ito. Tapos merong nag-comment na ano nga daw, yung Alcampor. Bumili na ako ng uh, repellent na parang Alcampor din, na effective daw. So subukan naman natin yon. At Alcampor din mga ka-farmer. Sa bayan marami niyan. Nag-harvest sana ako. Sabi ko maghihintay ako ng ulan, hindi pa ako nakakapaghanap buhay. <laughs> Kailangan natin maghanap buhay mga ka-farmer. Si Nelnel nga pumasok, sabi ko wala na tayong project. Alam niyo, sa totoo lang, pinoproblema ko din po kung paano ko iraraos din yung mga tauhan ko. Kung ayan na, yung mga baboy, oh, may dumating na baboy. Sabi ko dito na timbangin at uh, si Rambo nagrereklamo sa timbang. Ayan, oh, Maring Sebi. Dito na lang natin timbangin at uh, si Rambo nalilito sa mga timbang. Sabi ko meron dyan na forty kilos. Meron dyan ganito. Ay, eh, sabi ko hindi, ganito na lang ang gawin. Para malaman mo kako, timbangin na lang natin at sige, kasama ka, at least alam mo kung ano yung mga timbang na ng baboy. Sasyam lang naman daw po ata yan. So ayan, ga-harvest din ako nito mamaya. At uh, ano pang gagawin natin? Si Sebi pala, meron akong sungayan dyan para sa kanyang. Nakalimutan kong ibigay nung nakaraan.
Sungayan. Hanapin ko yung sungayan. Matikman niya man lang yung sungayan. Marami na curious sa sungayan eh. So ayan po ang sitwasyon. Sisilipin ko ang kinaganda dahil uh, meron tayong uh, tawag dito, yung overflow natin, tingnan nyo, magdamag po ang ulan na hindi na makalakasan. Kasi tingnan nyo, hindi nagputik ano. Eh kung malakas malakas po yan, magpuputik yan. Pero may ulan po, malakas po. Na hindi naman malakas, walang tigil na mahina. Yung saktong ulan lang, hindi po yung talagang uh, bumabagyo ang dating. Tapos ayan, nakapag-fertilizer na naman po tayo. Happy na naman sila. At mag fish amino nga sana ako. Kaya lang, uh, ala, maulan, hindi naman po pwede. Pag ano na lang, pag gumanda-ganda ang panahon, kailangan maikutan yan para masipsip ng dahon. And then uh, sunlight, photosynthesis, kailangan din po yan para sa ating uh, paglago ng ating mga halaman, magbuo ng bunga. Etong inaalala ko, lalagyan din natin yan ng ano, repellent, kotse ni Kuya. Sabi ko nga dapat benta na lang nila yan eh. Sayang lang, bubulok lang. Pero desisyon nila yan. Ayun lang ibenta. Ah, pala si Kuya. Oh. Tama-tama Kuya, may ano dito, bok choy. Anong kinuha mo? May bok choy dyan. Mustasa. Dadala sana ako doon eh. Ha? Ah, nag, naglalaga kayo? Yung talbos ang kuhanin mo. Ang kuhanin mo talbos ng guyabano. Ha? Alin? Oh, marami. Oh. Ay. Ang baboy. May twenty tayo? Andito pala si... Yung sungayan mo na andon. Ipasalubong kong sungayan.
Ay! Oo nga pala.
Kahapon si Bino may dalang... May order ba tayo ngayon? thirty-five.
Malaki.
Ah, one eh. Alin ang kinatay niya yung dala na ni Bino? Oo. Kaya pala wala.
Pare, makisuyo na ako ng piyesta sa amin.
Oh. Oh, bati na.
Ay, ay, <laughs> hindi pa ako nahilig.
Oh. <laughs> Ayan, tuloy natin ang vlog mga ka-farmer. Medyo gumanda ang panahon. Uminit na nga kanina eh. Ah, papakain ba tayo uli? Pakain tayo uli. Nasaan yung aking ano? Yan. May binili na naman akong uh, Ito maliliit po ang butas. Ayan, oh, kita nyo. Pero mas malalaki naman kaysa doon sa stockings. So ito, sana ibababad natin doon sa gitna para sa mga tadpoles. <laughs> Hindi, anuhin natin yan. Titirahin natin yung tadpoles mga ka-farmer. Ma-try kong salukin, ano. Pangsalok ako dyan, kaya lang masyadong maliit. Ya, ito, iaano muna natin to. I... Mukhang kailangan ko na. Drawer na yata ang bibilhin ko. Nung nagtatapon ako sa kabila, alam nyo, marami talagang isda ang hindi nakapunta dito sa lesson learned. Lesson learned. Ayan. Hindi tayo naka... Hindi natin na... Sa bagay, nakakain din naman po. Nakakain din naman. Pagka parang nagsasalitan lang sila. Pero, ayun nga. Kagaya nito, meron dito. Pero, ay, may pagkain pa. Ante. Ayan. So, hindi lahat nakakapunta dito. Gaya nun, no? Ayun, maliliit, oh. Buti na lang nakapaghagis tayo dito sa gitna kasi mas marami talaga ang isda. Magugulat ka na lang, biglang dami. Tapos yung ayungin natin, nakakakain din. Kaya double purpose na rin yan. Oh, ayan. Ah, ayun, oh, mukhang nag-aabang na. Pero naglagay na po ako kanina. Mainit kanina kaya umalis din ako agad. Pero ayan na naman, mukhang aatake na naman tong... Naku po. Ayan na naman. Ayan ang habagat. Habagat. Ang habagat. May ibon, no? Ayun, no? Busog na busog ng mga yan. Ah. Oh, sige. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagpapakain. Mukhang hindi tayo makakapag-sampling ng uh, ano ah, ng tayo makakapag-sampling sa two months. Ewan ko, tingnan na lang natin. Subukan mong magbingwit, kaya lang hindi po tayo makahuli-huli. So yung mga tadpoles, tingnan nyo, nawala, oh, nasa ilalim. Pero pagka ilinagay natin to, kita nyo, oh, andito na yan. Mabagal lang sila, pero yun ang maganda, masarap sa lukin kasi hindi po sila mabibilis. Subukan naman natin tong ating uh, Uh, ano ba tong tawag niya? Laundry net ito. <laughs> Shopee. <laughs> Shopee. Ito tayo. Uh, lapitan po ng ating mga isda. Kasi yung mga maliliit na, yung mga fingerlings po natin, may mga malaki na nga oh. Mas madidelay to. Mas madidelay po sila. Mas mabilis nating napalaki yung una kesa sa po dito sa itong huling batch ng ano. Pero parang delayed ng two weeks eh. Ayan na yung iba, may malaki na. May mga ilang lumaki na, pero ayun, oh, hindi ko alam kung kasama nila yun o isa yan sa mga super bansot. Ayun, kumakain na rin po sila. Ay, hindi lumaki, two weeks na, no? Two weeks bukas yan. Ay, yun lang. Kumakain na sila. Yung doon, ganun din ang size. Ayun, no? Kumakain sila ng pellets na, yung floating. Pero ito, tingnan natin. Mamaya mapupuno po ng tadpoles to. Doon natin sasalukin yan. Pero yung mga red tilapia nating malalaki, ayan na. Nandito na. Medyo maano na sila. Sana yung mga ayungin din ay uh, kumain din po, no? Kailan natin kinulong at ano, parang may mali ah. <laughs> First time ko din po kasing ginawa yon. Naisip ko lang, uh, sabi ko para maano natin. Pero ayan na oh. Uh, nakakain naman. Ay, may malaki ng ano, ayungin ah. Kita niyo yun? Kumislap. Siguro yung mga una yun, mga malalaki na yun. Hindi mo kasi makita. Ay. Ay. Ayan. Ayan natin. Ayan o. Yung Oh, pinupuntahan naman. Kasi ang tilapia, meron silang parang parang yung sa hasang nila. Sa tubig lang po, sinasala nila yung mga algae na kukain naman nila yon. So kahit pulbos-pulbos po yan, mas makukuha nila yan. Na parang humalo na sa tubig, makukuha pa rin nila. So mamaya isang salok uli ang hihahagis natin dito. Marami na rin silang kumakain eh. Ayan no. Ayan. Buti nga yung mga maliliit, di naman takot. Di naman po kasi kakainin yan. Ang tilapia naman ay hindi sila carnivorous. Talagang sila ay herbivore. Ayan na. Ayan na yung tropa. Hmm. Diba? Ayun pa oh. Ang dami. Tapos ito. Ayun pa oh. May parating. Ah, susunod kong visit sa bilihan, mag-grower na ako. Tingnan natin. Pang-grower na kasi itong sizes nila na yan eh. Pang-grower na yan. Meron tayong pre-starter dyan. Grower na muna. Wala na muna ang starter. Ayun na, medyo nahahanap na nila. Yung flood control natin mukhang okay naman. At uh, <laughs> hindi naman nagputik ito. Kasi kung malakas po yung ulan kagabi talaga na may pumasok na naman pong galing doon sa bundok, sigurado ito, putik na naman po ito. Pero kung yun doon lang naman na tubig na manggagaling sa kung ano lang ang masasalok natin, baga yung masahod lang po ng farm, ay hindi naman po ganun karami. Oh, ayun. Yung flower horn, tatlo ang nakikita kong flower horn. Yung umanong yun, flower horn yun. Ayun, medyo malaki na. Bala ko nga barilin eh. Minsan lumilitaw siya eh. Bili kaya ako nung ano, tiksay. Yung parang ano lang siya. Para siyang tirador na tiksay. Ayun na naman oh. Ah, kalabas ko lang eh. Paano ako makapag-vlog? Magfi-fish amino acid pa naman sana ako. Kasi uminit na. Sabi ko ma-absorb na nung nung papaya. Ayan na naman. Ayan na naman.
Bah, nasaan yung tadpole? Natunugan na ata ako ah. Sabi ko ako'y magsasalok. Ayun, ayun, nandun. Nasa ilalim ang mga loko. Ayun oh. Naandoon. Tingnan nyo. Andito. Ayan na oh. Para silang oh, mga rallyista. Ayan oh. <laughs> Nagmamarcha na. <laughs> Ayan. Shoutout pala kay Kafarmer Rudolph Fisher. Sabi niya pwede daw ito sa Arwana. Kaya lang, eh, baka may iniisip ko din. Baka mamaya may sakit na dala na. Mahirap na. Meron naman silang dubia roaches. Social eh. Yan. Kailangan ko magparami ng dubia. Pero yung dubia po ay ah, nanganak na. Kaya lang matagal pala ang paglaki din nun. Hindi, hindi siya ganun kabilis lumami, lumaki. Kaya pala may kamahalan din, limang piso isa. Parang hindi din na ano ah, nalalaglag ah. Kailangan kurot-kurutin po nila yan bago ang makikinabang lang nito ano ah, tadpoles. Oh, wala na yung pagkain nila oh. Kulang pa yung isang salok no. Kung ayan na naman yung ulan. Wala na, alis na naman ako niyan. Ay buhay. <laughs> Ay buhay. Ayan na naman. Mamaya ah, balikan natin yan. Maaga pa naman, alas tres. At uh, kukuha na tayo ng pangsalok. Ayan na yung ulan, no? Tago na naman ako. Ayan, no? Nandito tayo. At uh, ayan, tatapos lang po ng matinding ulan na naman. Lakas. Malakas. Pakain na ako ng kalapate. Oh, dulas dito. Ito yung kailangan naming maayos din, no? Ang hirap na kasi. Taas na po ng uh, aking oregano. <laughs> Mga sili pa. Tapos ito pang uh, grape, grape ano namin, vineyard. <laughs> Ay nako, ito yung uh, binagsak ng uh, ano, kumakain na naman sa atin. Pero patay. Napatay po yan. Ito malapit na talagang mamunga. Namunga na din pala yan. Kaya lang, hindi din po nagtuloy. Ayan, oh. Nagbulaklak siya dito sa baba. Yan. Ah, konti pa. Yan. Malakas na naman na ulan. Siguro mga isang oras mahigit din po na malakas. Ayan. Oh.
Bumaba na yung lupa dito. Ayan, naiipon yung bumaba po yung lupa. Yun lang. Nandito yung mga isda ah. Puntahan dito. Sabi ko pa naman maghahagis pa uli ako ng isang ah, wala naman ako nadala. Mm, dala tayo. Yayaya pala si Bebe. Tapusin na natin yung vlog. Ayan o. May nakaano pang ah, ayun, nasa gilid. Ayun, ang dami. Sabi ko na eh. Sabi ko na magtatawag eh. Yari kayo ngayon. So, we'll try our best. Kung ilan ang mahuhuli sa maliit na scoop na ito. Pero, hindi yan aalis. Nandun sa gilid, marami din. Oh. Hagis tayo ng kain. Uh, dumikit. Ayan. We will try. Marami din tayo mahuhuli dyan. Ayun pa oh. Papunta dito. Ayan. Ah. Yari kayo sa akin. Huwag kang magpapadulas, boy. Oh, sabi ko na, sila lang ang makikinabang dito eh. Mahirap ang mga, mahirap pagka all alone. Ay. Mailap na kayo ngayon ah. Kahapon, parang ano kayo ah. Ngayon, mailap kayo ah. Pwede raw to sa Arwana pero meron naman tayong pakain, di ba? <laughs> Takot ako. Ito po kasi yung may lason. Wala naman tayong isdang nakuha na. Mamaya may sumamang isda. Wala ito sa kalingkingan. Napakarami. Maganda sa kanila, hindi naman po sila basta-basta maalis.
Yan lang sila oh. Yan na naman oh. Hindi nyo kami kaya ubusin, sabi nila. Ay, sa tingin ko, lalatagan ko kayo ng net. Yari kayo. Aba, bumibilis kayo ah. Bumibilis sila ah. Ang hirap. Pag nahulog ako, nadulas ako. Anong gagawin ko sa inyo ngayon? Na, hmm, para kayong gulaman ah. Para kayong gulaman. May mga isda. Yan na naman ang ulan. Ay, nako. So ayan. Hanggang dito na lang po at uh, tayo ay uh, ayun oh, balik na naman sila oh. Oh, ganda sana. Ganda sana manghuli. Pero mabibilis din pala. Hindi sila ganun ka ano, pero mabilis din. Tsaka maliit itong aking pang-scoop. Maganda, lalatag ka ng net dyan, tapos sa uh, uh, yun nga lang, baka may masamang isda. Sabay angat na lang ano. Mahuhuli sila. Latag lang ng net. Tapos sabay angat. Diba? Huli. Sabagay yung yung tadpoles, hindi po naman sila natatakot, pero yung isda mailap. So pag angat, pwedeng Ano eh, pwedeng mabugaw muna sila. So ako po yung mabait pa naman. At uh, dyan na lang sila. <laughs> Ayan na naman ang ulan. Ay, buhay. Habagat. Wala na naman pasok bukas. May ano pa naman kami, blood donation drive bukas. So, ah, uh, ano, makapag-donate din tayo kasi tagal-tagal na rin, naka-skip na po ako ng ilang uh, session. So, God willing, bukas ay makapag-donate tayo para makadugtong din tayo ng buhay at ayun, mabawasan din po yung dugo natin para makapag-produce ng uh, panibagong uh, dugo ang ating katawan. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.